Kuya, umuulan pala ng yelo dito?
Oo.
Umulan na ng yelo daw, ano kuya, ano? Kanina daw meron sa baba eh.
Pwede siguro baka kasi nung nakarang araw, pinuruhan doon sa Masala, maraming natamaan na gulay doon.
Doon po sa apat na cave na yan, dyan po nagtago yung mga ninuno nyo?
Oo.
Oh.
Diyan nagtago yung mga ninuno namin during bombing. Ang hindi nakatago doon, patay sila lahat kasi nagkalat yung mga bomba dito na malalaki.
Ang sabi po nila, ito talaga yung Little Alaska. Ito po ba yung pinakamalamig talaga?
Kasi nung una, baka hindi kayo maniwala yung lagyan mo nga yung drum ng tubig. Pag umaga, naging yelo na yung nasa ibabaw.
Nagyelo na po talaga. Alin?
Ay, grabe, Ling, hindi ko kaya yan.
Alin?
Bababa muna ako. Maano yung preno natin.
Hindi naman matarik eh. Hindi naman matarik. Konti lang oh.
Hindi daw matari.
Hindi yan.
Hindi daw.
Kaya-kaya. Oo. Ang maganda dito sa motor natin na to, maliit lang siya. Kung magdiretso siya, talo na tayo. <laughs> Morning guys. Umaga na pala. Maliwanag na. Good morning. Wow. Sea of clouds. Ganda. Magandang umaga, La Trinidad, Benguet. Ay, nako. Sarap ng umaga, oh. Darling, coffee for you. Sa umagang kay ganda sa La Trinidad, Benguet.
Thank you.
Ayan, oh.
Wow.
Ganda ng gising ng darling ko. Kape at bundok. <laughs> Ganda, oh. Ayan, kape na rin tayo. Okay, good morning! Nandito tayo ngayon sa Shilan Beckel Road. At ang background natin ngayon ay Barangay Shilan dito sa La Trinidad, Benguet. So nung nakaraan, galing din tayo dito. Nakausap natin sila Kapitan, saka sila Sir Darjen, yung may-ari ng Darjen's garden. Sabi nila maraming pasyalan dito sa Shilan. So bumalik tayo kasama si Darling Apple para tuklasin kung ano yung mga makikita natin doon, kung anong mga tourist spots meron ang Shilan. So yun.
Tuklasin na. Tuklasin.
<laughs> Medyo malalim daw. <laughs> So yun.
Napag-ahalata yung edad. Tuklasin.
<laughs> So ayun, dito na rin kami nagstay kagabi. Nakarating kami dito ng mga 2 a.m. Dito na kami natulog hanggang 5 or 6, ganyan. Nagluto at nagkape habang maganda ang ating background. Meron din tayo nakitang Sea of Clouds kanina at maganda ang sikat ng araw. Ang gandang spot nito, dito rin sila nag-stop over para magpahinga at makasilay ng magandang view katulad dito sa Shilan. So ngayon, bababa tayo doon mismo sa mismong Shilan na yon, barangay. Tapos hanapin natin ang Tourist Information Center doon. Itanong natin kung ano yung mga pwede nating mapasyalan doon. So tara, sama kayo sa ating biyahe.
Let's go!
Ito ang Shilan.
Nandito po sa Bahong yung Rose Capital?
Oh, yan po mismo ang
Ito, hanggang ngayon po ba Rose Capital pa po siya until now?
Diyan nanggagaling talaga yung mga ano, mga sa Dimasalang.
Parang ano po yata ito, municipality na.
Nung araw, ang Baguio, part of Benguet. Kaya lang dinevelop na ng mga Amerikano yan, kaya naging city siya.
Naging city na po, no?
Pero kung saan ka man manggaling, punta ka ng Baguio, dadaan at dadaan ka sa mga municipality ng Benguet. Ayun na pala siya.
Ayun!
Ay, hello po!
Oo.
Good morning po!
Good morning po.
Good morning po!
Eh, papakita ko lang kay Kap.
<laughs> Guys, dumating si Cap.
Natandaan niyo ako, Kap?
Ito si Cap. <laughs> Buti nag-abot kami ni Cap. <laughs>
Naalala niyo po?
Ngayon, gusto nila naghanap tour guide para iikot dun sa kuwan natin.
Eh, ako sana ang sasama kung walang kwan.
Para maano natin. Opo, busy si
Walang <laughs>
<laughs> Busy si Kap kaya.
Ay, wala yung nandun na.
may meeting kami sa
Munisipyo?
Munisipyo.
So, ayun guys, sasamahan tayo ni Sir Soriano papunta sa kila Kuya Dario sa Darjane's Flower Farm. So, yung Shilan, ngayon lang natin to mabibisita. Yan, samahan nyo kami para naman makita natin yung kagandahan ng lugar. So, nanalo na rin pala to sa mga contest dito sa Cordillera, parang second place ang Shilan. So, marami ditong falls at marami din pala ditong mga flower farm. Sila din yung number one supplier ng mga bulaklak natin dyan sa
Sa Dangwa. Ayan, papasok dito sa may kanto, papuntang Darjanes, medyo masikip lang. Pero buti na lang hinatid tayo ni Sir Soriano.
Soriano.
So ayan guys, ang tarik ng kalsada. <laughs> Sarap motorin ito. Eto, nakalagay dito, Darjanes Habit, patawid.
Ay, nakakatakot, darling. Kaya ba?
Ayan, kaya yan. Oh, di ba? Akay-akay yan. Kung saan-saan sumusuot tong high ace na to eh.
Tingnan niyo yung kalsada.
Buti na lang pala sinamahan tayo ni Sir Soriano. Mahirap palang hanapin dahil sa kalsada. <laughs> Welcome to Darjanes. Uy, may coffee shop pala dito. Ayun oh, ito yung ano, Barangay Shilan Tourist Map.
Ay, ito yung map nakita natin kanina.
So, ang dami palang pupuntahan dito eh. Sir, naalala mo, Sir? AJ?
Hello po.
AJ.
Misis ko po.
Hello po.
Welcome po.
<laughs>
Yan po yung community village namin. Ito yung natural namin, yung ilog namin. May caves tayo, rappelling, may pwede kayong mag-jumping sa waterfalls.
Wow.
Yun. Meron ba tayong pwedeng puntahan ngayon, sir? Diyan? May maibibigay ka po ba tour guide sa amin? Para mapasyalan naman din po namin yung inyong magandang lugar.
Yung sana, kulang yung isang araw.
Ang ganda oh.
Nalibutin niyo yung Shilan kasi punta tayo sa firing. Laro tayo ng baril. Tunay na baril yan.
Ay.
At saka ganban muna ngayon. Eco trail tayo, malapit lang sila. Dito may eco trail din dito. Nagka-temporary close kami at saka ito, Gallery Patawid, nasunog nung one week, nung nagkita tayo doon, one week after, nasunog to.
Nasunog. Ah, ito yung sinasabi ni sir nung nakaraan, sir. Ano? Yung napanalunan nyo. Second place winner, 500,000, Department of Tourism. Okay tayo. Ito, tinatapos nila yung coffee shop nila. Ang ganda pala ng view dito. Wow, ang gandang coffee shop nito.
Dito sa pagitan ng bundok na to, nandyan yung apat na ilog. Ito yung pinakamalapit pero hindi pa namin inayos yung daan at yun yung pinakamataas, 100 feet.
So, hindi po natin mabababa po yan. Mahirap po ngayon. Wala pa pong daan.
Hindi pa naayos. Ang kagandahan dito, nung kaninang umaga, Sea of Clouds in sunrising.
Ayun.
Yun ang gusto namin i-showcase dito.
Ako.
Kailangan andito ka na ng 5 a.m.
Nakuhanan po namin yung Sea of Clouds kanina.
Kanina? Kanina. Sa taas kayo?
Opo, meron siyang drone shot.
Oo.
Opo.
Yan yung unang heart na nag-viral at saka nung ang dami nang tumulad kung ano nung klaseng heart. Siguro mas mabuting balikan nyo na lang ito para kung gusto ninyong mag-enjoy dito sa Shilan. Yan po yung Banganay Falls. Mataas yan, halos 100 feet. Ang daming ginalaw kasi sa gilid ng mga falls.
May mga treasure hunters po pala dito.
Oh, kasi ma'am, yung Lamot Road na yan, yun yung passage ni Yamashita papuntang sa Ifugao. Ang daming truck dyan na nahulog nung ongoing yung bombing ng Americans against the Japanese Imperial. Ang suspitsa nila, yung mga gold, yung binomba na ng kalsada, hindi na pasado yung mga sasakyan, kung saan na lang dyan tinago.
Oh.
Pero magaling din yung mga Hapon, hindi basta-basta kung saan itatago yun. Exploration ng American gold miners before war. Kaya andun na may gold. Pero sinisira ng mga pocket miners, kaya namin pinoprotektahan. Pinagbabawal namin kasi gusto namin i-preserve yung history. Kasi diyan nagtago yung mga ninuno namin during bombing.
Oh.
Ang hindi nakatago doon, patay sila lahat kasi nagkalat yung mga bomba dito na malalaki.
Ano pong tawag doon po sa cave na tinaguan?
Apat ang cave dyan, yung isa lang ang binuksan namin, Sitakan Cave. Sitakan Cave.
Oh, doon po sa apat na cave na yan, diyan po nagtago yung mga ninuno nyo?
Oo.
Oh.
Kaya yung hindi nakapagtago, nung lumabas na yung mga nagtago doon, wala na sila, hindi na nila makita. Patay na sila kasi lahat binugbog ito ng warplanes, yung bomba.
So yung mga Amerikano po ba, di ba po nung binomba si Yamashita, doon sa Ifugao po yun eh.
Mas Ifugao.
So nadamay din po pala to.
O kasi yung ni Yamashita, by batch, hindi lang isa. Kasi strategy nila rin. Batch 1, batch 2, batch 3. Kasi nilito din nila yung Americans. Kasi gusto rin ng mga Amerikano na kunin yung mga gold. Kaya ang daming secret na hidden na kuwan pa rin dito hanggang sa Ifugao.
Nakakalamang po na dito sa part po ng Cordillera, marami, no?
Oo, kasi doon na sana mag-exit pero natunugan ng Americans, sinira yung mga kalsada.
Marami pong gold. Para hindi sila maka-exit.
Oo, pero yung mga first batch, andun na sa Ifugao, doon na nahuli si Yamashita.
Doon nga po, doon na nga po siya na ano.
Oo, pero may naiwan na ibang batch. Kaya nagkalat dito pero sila lang ang nakakaalam
So ito pong information na to ay from,
from the history ng mga lolo namin.
salin-salin pong ano, kwento ng mga forefathers.
Pero yun ang tunay na nangyari doon.
Kasi talaga namang ang mga ninuno natin ang magsasalin-salin hanggang makarating sa atin, di ba? Ang story.
Yes, ma'am.
Pero hindi po yan documented. So ito po ay nagmula sa mga ninuno.
Siguro documented sa kwan, sa history pero hindi lang nila inalungkat sa libro ng kwan, iba yung nakasulat eh.
Oh, kasi po ako po ngayon ko lang din po ito <laughs> narinig, sa inyo lang po eh. <laughs>
Pero yun ang tunay na nangyari dito.
So ito naman po ay mga ano ng mga ninuno natin, wala naman pong mali dyan kasi po yun po ay kwento ng ating mga ninuno, di ba?
At saka yung mga may military din noon na tiga rito, alam nila.
May mga nagpapatunay din po, opo.
Oo, yung mga patay na yung mga Marcos time, during peace time. Treasure namin dito is yung itong natural.
So eto may transient naman pala dito. Welcome to Martin's Habit Garden. Ay, ang ganda. <laughs> Ayan o. <laughs> Ang ganda. Wow. Saka ang lamig sa loob. Parang may aircon pero wala namang aircon. Wow. <laughs> Yeah. Wow, sarap. Sayang. Hindi pa tayo makakapamasyal sa buong Shilan. Schedule na lang natin, balik tayo. Para siyang castle na parang dwarf. Parang dwarf zone, ganun.
May engineer nyo pag-stay dito. Kung gusto niyo magpaluto ng
Ah, <laughs> ang ganda oh. Tapos dito, may Sea of Clouds. Habang nandito ka, makita mo yung Sea of Clouds dito na nakita natin kanina. So, ayun guys, nakalabas na tayo doon sa Shilan La Trinidad. So, nandito na tayo ngayon sa bayan na tayo ng Tublay ngayon. No? Yung Shilan target natin ay hindi pa siya tapos, hindi pa fully developed. Wala pa rin silang masyadong tour guide ngayon kasi daw, nag-uulan, di ba? Kaya hindi tayo makakapunta sa mga falls at mga caves nila. Ngayon, ang plano namin ni Darling Apple ay dadalhin ko muna siya doon sa Madaymen. Kasi doon sa Madaymen, yun yung malamig na lugar. At yun din ang sabi nila na pinakamataas na mababang paaralan na akala namin ay sa Mount Pulag. Ang sabi nila, mas mataas daw yung elevation ng school ng Madaymen. So tignan natin personally. Check natin online o check natin sa mga phone natin kung mas mataas talaga ang Madaymen Elementary School kesa doon sa Mount Pulag Elementary School. Tapos, dahil 10:33 na ng tanghali, tignan din natin kung pwede tayong mag-camp doon kasi isa yon sa pinakamalamig din na lugar na pinagpipilian natin, Mount Olis, Mount Timbac at yung Madaymen.
Timbak.
Sabi nila kasi, ang Little Alaska talaga ay yung Madaymen.
So ayun guys, yung kalsada na lagi tayong natatraffic dito dahil ginagawa siya at one way, eto nadadaanan na siya pareho. Kaya medyo maluwag-luwag na dumaan dito sa Halsema Highway, dito sa may part ng Atok. Dito yung part na binawasan nila yung bundok para maging kalsada. Yung isa dumaan sa baba, yung isa dumaan sa taas. So yan, mas okay na ngayon. Okay guys, time check natin ay 12:11 ng tanghali. Nandito na tayo ngayon sa Atok, Benguet. Magla-lunch muna tayo. Siyempre, mahilig tayo sa kape. Kaya timpla muna tayo ng kape. Ayan. Ooh. Kape sa malamig na lugar. 20 degrees Celsius dito ang temperatura natin. Tanghaling tapat. Summer na summer pero malamig. <laughs> At eto ang view natin. Yan. Ibang bundok naman to ngayon. Nasa Atok naman tayo. Kanina ay nasa La Trinidad tayo. Yun ang kagandahan guys, pag naka-van tayo, meron tayong tulugan, <laughs> meron tayong lutuan, meron tayong kainan. So anytime, anywhere, pwede tayong kumain. Pahinga muna guys. <laughs> Relax, relax muna tayo.
Sobrang tamis nung nabiling ket-ket.
Wow.
Ket-ket dun sa ano, La Trinidad.
La Trinidad. So nandito tayo ngayon sa Atok. At eto, papahinga muna tayo dito sa ating kama. Pakita ko sa inyo yung labas. Ayan yung labas. <laughs> Nasa gilid tayo ng kalsada.
Ay, maganda doon.
Tapos, eto yung view natin sa labas. Ayan. Ano yan? Kabilang part. Nasa ano yan? Kabayan. Nandyan yung Mount Pulag sa area na yan. Ayan, dito. Eh, nasa tatabingan eh. Doon yung Mount Pulag, natatabingan yan.
Yung matulis. Yung matulis.
Oo, yung matulis na yun. So, yun. Pahinga lang kami ni Darling dito.
Wala kaming mapuntahan. <laughs>
<laughs> Hindi, pupunta tayo ng Madaymen. Dito, kahit tanghaling tapat ngayon, summer, 12:30 ng tanghali, 20 degrees Celsius ang temperatura. Okay guys, excited na kaming mag-camp dun sa Madaymen. Nakikita na namin yung ulap dyan sa labas. Ayan oh.
Madaymen ba yun?
Oo, yung nagfa-fog na yan, Madaymen yan.
Kasi nung pumunta din kami nila Par J4 dyan, sa bungad pa lang talaga nagpa-fog na. Halos wala kami makita sa daanan. Kaya pinaniniwalaan na mas malamig yung lugar na yan eh. Tignan natin ngayon. Summer, tignan natin kung ganun pa rin, malamig pa rin ba. Okay guys, eto na. Tumadaymen, kaliwa tayo. So dito, makikita nyo na na <laughs> napakalamig. 19 degrees Celsius pa rin ang ating temperatura. At matatarik ang kalsada rito.
<laughs> Ginaw. Wow, oh, grabe. Ganda.
Grabe, no?
Ganda ng kabundukan ito, oh. Uy, first time ko dito sa Madaymen. Ngayon lang ako nakarating.
<laughs> Kaya nga eh.
Pag pumupunta ka kasi dito, hindi ako nakakasama, eh. Ganda, oh. <laughs> Lamig. Nangatog ako, ah. Ilang ano na? Ilan na tayong ano?
18.
18. Kailangan na mag-jacket. 18 degrees na, guys.
<laughs>
Time check, 1:35 p.m.
So ayan, nandito na tayo sa Madaymen Elementary School. Ito ang Madaymen Barangay Hall. Park muna kaya tayo dito. So ayan guys, nandito tayo sa Barangay Hall ng Madaymen. Kikape tayo kila sir.
Kailangan, Boy Scout.
Opo. <laughs> Ayan o, barako.
Thank you, ma'am.
Pikape muna habang maulan sa labas. Kape, darling.
Pag masubukan niyo yung barako namin sa Madaymen.
<laughs> Maaari po ba kaming mag-park dun sa may harap ng school po? Magpalipas lang.
Siya yung kapo ng barangay natin dito sa Barangay Madaymen, o kapitan, siya naman ang kagawad.
Kapitan po. Opo. Hindi namin inabutan yung nag-frost po ba ulit dito nung ano? Nung January, February, ganun po?
January yata, nagpo-frost eh.
Oo, umuulan ng yelo.
Yung yellow, yun.
Pero sa amin, huwag sana kasi masisira yung mga tanim namin, mga gulay.
Ah, nasisira naman po, ano.
Oo nga.
Ang sabi po nila, ito talaga yung Little Alaska. Ito po ba yung pinakamalamig talaga?
Kasi nung una, baka hindi kayo maniwala yung lagyan mo na yung drum ng tubig, punuin mo yan. Pag umaga, naging yelo na yung nasa ibabaw.
Nagyelo na po talaga. Anong buwan po yun?
Mga December, January, February.
3 buwan po yun na malamig.
Pero yung tinatawag na Little Alaska, dito po sa Madaymen kasi
Little Alaska ay ito talagang Madaymen.
klima, parang Alaska rin. Kaya yung pumunta ng mga taga-Alaska na pumunta rito, parang nandito pa rin tayo sa Alaska, kaya tinawag na Little Alaska.
Alaska.
Sila po ang nagbigay noon.
Oo, sila
Yung mga turistang taga from Alaska.
yung mga turista from Alaska.
O, tamo, meron pa tayong natutunang
Sabi nila na
Ah, yung mga taga-Alaska ang
trivia.
pumunta rito.
nagsabi.
Oo. Sila yung nagsabi na parang nandito, parang sa Alaska, parang parehas din ang kwan.
Parang nasa Alaska pa rin sila, sa lamig.
Oo.
Ah, ganun pala ang istorya nun.
Oo.
Ang galing.
Mga turista, oo.
Taga-Alaska talaga.
Mga turista na pumunta rito. Kasi madalas nang pumunta rito yung mga taga-Alaska na bumibisita ng dito.
Opo.
Ah.
Ilang degrees po ba ang naitala na pinakamalamig dito sa Madaymen?
Negative. Negative.
Nag-negative na po ba?
Nag-negative kami rito.
Nag-negative pala.
Oh. Kailan po yung last na nag-frost yung ganon?
Mga 80s, 90s, 90s na.
Ah, 90s.
O, pero ng 2000, meron ng frost, no, pero hindi kayang pa yung
Tagal na rin. Pagyeluhin na yung ibabaw. Pero yung mga dahon-dahon, pwede pa.
Napakalamig ngayon dito guys. Dito tayo nagpark ngayon. Magluto muna tayo ng carbonara. Dito tayo sa may likod ng Barangay Hall. Tapos, eto na yung school ng Madaymen. Nagpaalam lang tayo doon kila Kap, saka doon sa Kagawad. Tapos, pinayagan naman nila tayo dito magpark. And dito tayo magka-camp ngayong gabi. Tapos, maulan.
Bumaba yung langit.
Bumaba na ang langit sa lupa.
Bumaba na ang langit sa lupa.
<laughs> Niyakap na ng ulap ang lupa.
Wala pa yung kwan, yung ice na.
Ay, yung ice. Meron kaninang ice?
Oh, doon sa baba.
Ah, sa baba. Sige po, thank you kuya. Grabe na guys. Oh, tingnan nyo yung paligid natin. Sobrang fog na. Yun, noodles tayo guys. Pampainit. <laughs> Check natin yung temperature dun sa gauge natin sa sasakyan. 17 degrees Celsius.
Kuya, muulan pala ng yelo dito?
Oo.
Umulan na ng yelo daw, ano kuya, ano?
Oo.
Kanina daw meron sa baba eh.
Pwede siguro baka kasi nung nakarang araw, pinuruhan doon sa Masala, maraming natamaan na gulay doon. Pero kunti lang dumating dito. Pero doon sa Masala, grabe natamaan yung gulay.
Mga gulay.
Kaya nag-report sila sa Municipal Agriculture kasi maraming natamaan na gulay.
Masira.
Nasira.
Ayun na naman yung ulan.
Hindi, grabe, wala na tayo makita.
Oo, zero visibility kung ganito.
<laughs> Ayan oh, zero visibility na oh.